To, ano yan?
Ha? Wala. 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 Wala ito.
Kain tayo. Wala yan.
Ano yan to?
Wala.
Buksan natin.
Hindi.
Kain to.
Kain to.
Sige lang, kumain lang kayo ng kumain.
Masarap to.
Kahit na.
Ah.
Kain lang, kain lang, sige lang.
Mmm.
Sarap. Sige, ubusin niyo. Sige lang. Ayoko, ayoko. Busog, busog ako, busog.
Buksan natin yan.
Sige lang.
Up.
Sarap, sarap.
Sarap. Mm.
Sige lang. Ah, okay na kayo?
Mm.
Sige, bye-bye.
Hindi naman.
Oh, sige. <laughs> Wala na yung matatakaw. Kasi pagkain ko. Naday. Pagkain ko. <laughs>